Mga ka-vloggers, magandang gabi. <laughs> Another dive na naman tayo. Ayun no. Nahuli natin. So yun, ah, pakita ko sa inyo ngayon. Gabi. Ang oras ngayon ay alas dose diyes na ang, ang oras. May huli tayong kaunti. So yun, ah, buksan ko lang yung lagayan at ipakita ko sa inyo ha. Tataktak ko sa lamesa at wala akong cameraman na maghahawak ng taga-video ba. Yan na, naitaktak ko na sa lamesa. Maingay naman yung mga aso. Salamat nga pala dito sa Leopard. Leopard flashlight. Ang gamit natin yan. Yan na. Maliwanag siya gamitin. At saka sa batering litukala. Pasensya na kayo sa boses ko, medyo mahina at marami ng tulog, alas dose na kasi. Ayan yung nahuli natin, parang hindi masyadong kita sa ilaw. Yan. Hindi pa rin kita sa ilaw. Parang masyadong kita. Dapat ay ilapit-lapit natin yung ilaw. Pero ayos na yun. Importante ay mahalaga. Madilim. Madilim pa rin. Ayos na yun. So mga vloggers, uh, kamada natin yung ating nahuli ngayong gabi. Bilangin natin kung ilang piraso yung ilak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Medyo ano ito eh, maliliit nga lang. Sampo, onse, dose, trese, katorse, kinse, disisais. Disisais na yung ilak. Disisiete, disiocho, disinuybe, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-five na, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Yan, sakto. thirty pirasong ilak. Ang samaran ay dalawa. Ito, samaran natin. Isa, dalawa. Ang balanglin ay isa. Ang kuyog ay marami akong alpas na kuyog, kaya gayon. Isa, kuyog na malaki, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito ang kuyog. Ayan, ang huli natin lahat. Trentang ilak, dalawang samaran, pitong kuyog. Yan, hanggang doon kamada ng ilak. Yan yun. So mga ka-vloggers, uh, kiluhin naman natin kung ilang kilo lahat yan. Ano, yung ano na yan, yung isda na yan, kung ilang kilo lahat. Ayan, uh, ipatong natin yung tulyasi doon sa kiluhan. Halos isang kilo yung tulyasi. Saktuhin natin yan para isang kilo siya. Lagay natin yan. Tsaka kikiluhin natin kung ilang kilo lahat ito. Hmm. Unahin natin itong maliliit na kuyog. Ang kuyog ay uh, anim na guhit yung kuyog. Sama natin itong tatlong samaran at saka ano, samaran at saka balanglin. Ayan, mahigit isang kilo. Ayan. Ipang ibabaw natin yan.
Ito. Kilohin natin lahat ito. Yung mga ilak. Lahat itong isda kung ilang kilo. Trentang ilak. Mahigit sana kwarentang huli kong ilak. Yan. Nawawala na pala ako sa video. Yan. Apat na kilo. Yan. Apat na kilo na ating isda. Yan. Puno na. Ha? Yan. Ah. Muntik na mag ano. Anim na kilo ang ating isda lahat. Muntik na mag anim na kilo. So yun. Yun ang nahuli natin mga ka-vloggers. Uh, muntik na mag-anim na kilo. Kulang na lang ng isang guhit. Yan.